Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan ay tungkol sa sinasabing bagong pambato ng Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang posibleng pagtanggal ng Los Angeles Lakers kay Coach Darvin Ham. Matapos nga mga katrops, na manatili ang Golden State Warriors sa ika-11 pwesto sa standings ng Western Conference ay hindi na nga po tumigil ang kanilang team, especially ang kanilang mga coaches sa paghanap ng paraan paano sila mananalo sa kanilang mga laro ngayong season. At sa kaswertehang palad naman mga katrops, matapos nga ang ilang beses na pagkakabigo ay sa wakas, nalaman na rin naman nga ng kanilang team na ang kanilang batang center na si Trayce Jackson Davis ang kanilang magiging bagong pambato sa kanilang mga susunod na laro. Marami na rin naman nga ang nakapansin na sobrang bagay na bagay ang laruan nito sa Warriors gayong madali nga siyang nakakasabay sa galaw ng kanilang mga guard na sina Stephen Curry at Chris Paul sa kanilang mga ginagawang pick and roll plays. Bukod rin nga dyan, hindi nga katulad kay Kevon Looney sa tuwing nasa loob nga ng court si Jackson Davis ay mas nakakasabay nga ito sa mas malalaking player gamit ang kanyang shot blocking presence sa ilalim ng basket. Meron rin naman nga itong soft touch at shooting sa mid-range kaya hindi nga siya nagiging problema sa opensa ng Warriors. Kaya huwag na nga po kayong magugulat kung mas tataas pa ang kanyang playing time sa mga susunod na laro ng Golden State Warriors since siya na ang secret weapon na magpapanalo at magbabalik kumpiyansa sa kanilang kupunan. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang posibleng pagtanggal ng Los Angeles Lakers kay Coach Darvin Ham. Sa pagkatalo nga mga katrops, ng Lakers sa kanilang huling apat na laro ngayong regular season ay sinisisi at pinag-iinitan na nga po ngayon ng kanilang mga fans ang kanilang head coach na si Darvin Ham dahil sa mali-maling rotation na ginagamit nito sa kanilang mga nakalipas na laban. Bukod rin nga dyan ay patuloy rin naman nga daw po ito sa paggamit ng kanyang signature na small ball lineup kahit meron man silang tatlong big man sa kanilang kupunan. Hindi rin naman nga daw ito gumagawa ng adjustment sa kanilang mga laro na siyang rason ng kanilang mga pagkatalo. Kaya dahil nga sa mga iyan ay panahon na nga daw po upang tanggalin na ito ng Lakers sa kanilang team at kumuha na lamang ng bagong head coach na ipangpapalit sa kanyang pwesto katulad na lamang ng free agent coach na si Mike Budenholzer na dating humawak noon sa Milwaukee Bucks. Pero ayon nga sa ilang mga NBA analysts, malabo rin naman nga daw po na tanggalin agad ng Lakers si Darvin Ham sa kalagitnaan ng season gayong sigurado nga na magkakagulo ang kanilang kupunan kapag nangyari iyan.
Pero kung sakali man nga na hindi pa magbago o mag-improve ang Lakers ay maaari nang tanggalin nila ito sa darating na off-season.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.